Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Dito na kami sa pier ng Paracale. Patawid na kami ng Calaguas. Good morning, mga bong. Good morning. Ayan namin. Ayan, nandiyan na yung Coast Guard. Kailangan pa kami picturean bago makaalis. Ito yung pier. Ayan mga bong. Maya. Ayan, malapit na kami. Ilang minuto na lang yan. Katulog na lahat. Na kami, nakarating na kami dito. Yan ang mga sakay ko. Sarap ng buhangin, no? At sa paa. Ayan yung buhangin, no?
Magpaa ka, magpaa ka.
Oo, hindi na tayo magbuburakay.
Wala sinabi. Yung buhangin, oh. Fine na fine. Yan po yung ulam namin, oh. Pananghalian lang yan. Yan.
Ano kumuha ng ano pre? Yan.
Ito, wala kaming cottage kasi nilipad ng bagyo. Yan ah. Ano naman yung ulam namin sa hapunan? Ah, hipon, sinantulan. Tsaka may sabaw. Oh ha, sinigang na. Sinigang na hipon. Tapos inihaw.
Ng tubig.
Tapos hipon uli. Tapos inihaw. Ayan. Let's go na. Ah, let's eat. Ayan. Good morning mga bongs. Pangalawang araw namin dito sa Calaguas. Ayan. Ah, tsaa muna tayo. Wala na kape. Tsaa na lang. Ayan o.
Pagising mo, no? Habang naririnig mo yung ano, yung hampas ng alon. Mamaya, mag, maglakad tayo mamaya. Morning. Ay. Yan mga bongs, pupunta lang kami sa bundok.
Dok, tama Dok!
Kaya may mag-trek.
Dok, antay!
Ayan siya.
Nag-vlog siya.
Ayan yung guest ko.
Te, nag-vlog kuya.
Ayan. Abangan mo kami mga bongs doon na sa may bundok ha.
May bayad dun kuya, di ba?
Ha?
May bayad.
Oo. Kunti lang yun. Ay ano lang, mura lang. May dolphin dito mga kabong. Nalamigan ng ano, dagat. Umahon yung dolphin.
<laughs> Ayop ka. Sa magulang mo yung talong. Dyan. Kaya na.
Kay ganda. Hindi, hindi sa medyo mahal. Mahal talaga yan. <laughs> Calaguas. Nawala na yung I love Calaguas. Ay, yung isa na. Ayan ah. Calaguas Paradise Resort. Mahal yan, mahal. Naman yung castle. Welcome to Calaguas. Uh. Ala.
May yung I love Calaguas. Yeah. Doon, doon, doon kami akyat sa taas. <laughs>
Diyos ko Lord, kuya.
Kakayanin ba? Kakayanin ba?
Hindi.
Kaya yan!
Ang lawak pala dito na.
Okay na to?
Uy, okay na to.
Kung ito ang napalapit, o ito ang pinakamaganda. Kung yan ang napalapit doon sa resort, ano?
Oh.
Ah.
May zipline ba yan, oh?
Saan?
Ayan.
Ah, ay, oo. Ah, resort mo yun.
Wala eh, nasa bundok siya nakatira eh. Kaya daw sabi nila.
May mga ano din dyan.
Kaya pa ba? Kaya pa?
Kuya. Ang layo na ng nilakbay natin.
Kaya pa daw. One way lang ah.
Hindi mo na. Oh, may bata pa.
Umatake na yung gout ko.
<laughs> Nagkaroon bigla ah. <laughs>
Up, time out.
Kaya pa.
Go. Go. Go.
Ang sakit sa hita.
Ayun yung dagat oh.
Kaya mo, nandun tayo.
Tayo?
Oo.
Layo pala. Sige, lakad.
Morning.
Morning. Kami naman. Tapos na kayo.
Ayun na po. Tapos na po, may umakyat na po yung bagong kasal doon ay.
<laughs>
Pakibilisan na lang, maubos na po na.
Nakabawas ba? Ilang timbang? Wah! Maya. Ayan, nandito na kami sa pinakataas. Andun kami oh. Andun kami na stay doon sa yung dulong buhangin na yan. Ayan, ito yung paikot sa isla ng Calaguas.
Ayos ko po. Yan.
Ayan.
May suka ako.
Isuka mo na.
Ang lawak pala ng Calaguas, no?
Group of Island.
Ano kaya?
Lahat yan.
Eh, Calaguas lahat to.
Kaya.
Kaya, kuya.
Group of Island.
Kaya to.
Ah.
Hinga lang to, hinga.
Ito lang talaga yung sikat.
Mainit na, mainit na.
Ayan, bababa na kami.
Ayan.
One, two, three.
Go. Muna, uno. O, smile.
Point five ba yan?
Medyo, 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 medyo malanis na.
Yan, bababa na kami.
Malanis na.
Yan, tapos na kami mag-trek. Balik na kami sa beach. Yan. Hindi lang swimming. Ah, kasamang trek. Kaya, sa gustong magpabook sa D M Travel, welcome na welcome po kayo dito sa Calaguas. Ah, baba. Balik na kami dun sa baba, sa beach. Yan. <laughs> Yan, nandito na kami sa baba. <laughs> Pababa.
Pag na-T V ka dito, puta, ubos ang gas dito, pag pa lang. Oh, pilay na.
Ayun yung barangay. Ito yung beach ng Calaguas. Ito yung damuhan. <laughs>
Water ko. Ah, diretso tayo.
Yan, nandito na kami sa baba. Nakaligtas na, nakahinga na.
Hinga na, hinga, hinga.
Ewan ko lang kung di nyo maubos yung pagkain.
<laughs> Yun lang. <laughs> Yan, doon kami galing, yun sa taas oh. Yun, sa tuktok na yan. Ayan, maraming salamat mga bongs. Bye. Kakain na kami almusal. Mukhang gutom na gutom yung mga kakaiba. Ito yung gusto namin ah.
Gutom na ba?
Yeah, kain, kain.
Yan, ito yung almusal namin ngayon. Yan.
Hey. Kain na.
Oh, may ano, may sopas.
Kain ka muna.
Sarap ng sopas.
Ba?
Ang babaw.
Masarap pala sopas ng Calaguas, no? Ayan. Bye-bye. I love you. Ayan, pauwi na kami. Birds! Uwi na kami, mga kabongs. Medyo init na. Medyo init. Ayan, may pauwi na. Ang oras natin ay alas onse. Sakto. Ganda. Maurag ma. Magayon.
Yeah, magayon.
Magayon. Ayan, may pasakay na sa bangka. Sakay, sakay siya na, sakay. Pagpag pa, pagpag.
Talaga dyan sa tali.
O, sakay na. Habang wala pang alon-alon. Ingat. Sakay na kami. Let's go. Okay, bye-bye na. Bye-bye, Calaguas. Bye-bye, Calaguas.
Ay, dito ka, te. Para ako dyan sa ano.
O, sino wala? Taas kamay.
Dad, pengi. Hmm?
May
Maliit.
Gusto na, gusto na.
Dad, pengi pa ako.
Bye, Calaguas. See you April.
Mama ko ha.
Ha?
Bicol na ako.
Thank you mga bongs. Bye bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye!